Your Honor, Senators um, Cayetano and Marcos and other senators present, alam naman natin lahat at alam nila na mali ang ginag- ginawa nila. Ginawa nila yon just to demolish political opponents. This is all about politics. The administration is using government resources, the I C C, to demolish the opposition. Wala na tayong argument. Mali ang ginawa. Ang tanong ngayon, ano ang gagawin natin para maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas? Kasi nag-iisa ako ngayon dito na gumagawa ng paraan para maibalik ang ating dating Pangulo sa ating bayan. Thank you.
Maraming salamat sa ating Vice Presidente at ah, hindi kayo nag-iisa. Lahat tayo ay ah, naghahanap ah, ng solusyon sa napakakomplikadong ah, pangyayari. Um, ano sa palagay mo yung ah, nakita ninyong I C C warrant? Kailan ba ipinakita? May sinabi si Counsel o Attorney uh, Medialdea na hindi daw pinakita kay Pangulo Duterte hanggang ah, sa kahuli-hulihan at redacted form pa daw. Tama po ba yun?
Um, yeah, as Honorable uh, Senator Marcos, mm, ang nangyari kasi, merong I C C warrant. It was diffused to Interpol. It was given to Philippine authorities. Hindi siya nagkaroon ng red notice. Kaya yung ibang bansa, hindi nila alam. Wala silang notice na merong ganong warrant. Ang nangyari, uh, I C C, Interpol, Interpol binigay sa Philippine authorities. And the Philippine author- authorities or the Philippine National Police, uh, inimplement nila yung warrant diretso doon sa akusado, hindi nila dinala sa korte natin dyan sa ating bansa.
Tama po. At uh, yan ang pinag-uusapan namin kanina ni ah, ah, Executive Director Alcantara ng ah, Transnational Crime na ang pinadala lamang ay isang diffusion. Ah, ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang warrant of arrest was honored by a member state. Samantalang diffusion pa lang to, wala pang compliance review, wala pang ibinibigay sa secretariat ng Interpol, walang ah, task force yung Interpol at walang kaalam-alam yung commissioner ng Interpol. Ang sabi nga ng Interpol, si Presidente Duterte ay hindi wanted ng Interpol.
Wanted daw siya ng I C C. Pinadala lang daw sa kanila. As a matter of fact, under Article ninety-seven, Section four of Interpol's own rules on the processing of data, it is very clear that uh, there are so many requirements before any action can be taken. Uh, kung uh, pwede, ipakita natin ang itsura ng isang diffusion versus isang red uh, notice. Ibang-iba po yun. Ni walang red notice at yung diffusion, eh, parang sabi nga ni V P, eh, parang uh, tinimbre lang sa mga kasama sa Interpol ng mga miyembro. Hindi dinaan sa mismong, sa mismong uh, review. So, nais natin pag-usapan at tanungin kay Executive Director. Tama po ba yun? Diffusion is something not yet verified uh, per the uh, articles on processing data. Tama po ba yun? Kasi yan ang uh, rules ng Interpol, hindi po ba?
Ang uh, dip- ang diffusion po ay sa Article ninety-seven ng uh, Rules on Processing of Data is a standardized request to arrest, detain, or restrict movement of accused.
Tama. Right.
Ito, locate, train, tama po.
Tama. Pero, pero hindi pa siya, hindi pa siya verified, hindi pa siya naimbestiga, at hindi pa nailalagay bilang opisyal. Wala pang task force, wala pang compliance review.
Tama po yan, tama po. Pero hindi po hindi po ibig sabihin noon na wala siyang value. Ah, pareho po
Pero mismo yung Interpol, sinasabi po sa atin na first time daw na yung member state agad-agad in-acknowledge. Eh wala pa namang uh, kaalam-alam. Ang mismong Interpol Secretariat, walang kamuang-muang eh, kasi between states lang to, I C C lang at Interpol.
uh, whether it is a red notice or wanted person diffusion, obligado po tayong mag-comply. Hence, our job in uh, the N C B is to distribute the diffusion notice.
Nandyan, no, pinapakita natin yung red notice sample versus yung diffusion order.
Uh, po, tama po.
Ibang-iba po, di ba, yung itsura.
Magkaiba po, magkaiba po. Pero,
Magkaiba, yung kay Arnie Teves yan, tsaka ito kay P R R D, ibang-iba po.
magkaiba po.
Talagang hindi sila. So, admitido po ninyo, walang red notice.
Magkaiba po. Yung red notice po, hin- wala po siyang red notice. Mer merong tinatawag po na red diffusion.
Wala, walang dumating, ano? O, tama. So, kung ganun, uh, sinasabi, tulad ng sinabi ni V P, maobligasyon ang ating pamahalaan mag-cooperate, tumulong sa lahat ng request. Eh, yung request, hindi naman nanggaling sa Interpol eh. Pinapaliwanag nga ng Interpol. Hindi naman amin wanted yan. Ang sinasabi, Philippines is obliged to cooperate when in fact it came from I C C. Paulit-ulit tayo kanina sa I C C, walang jurisdiction dito sa Pilipinas. Ba't natin kinikilala? F- F P R R D was not wanted by Interpol. It was neither verified or approved. Hanapin mo sa buong database ng Interpol, walang lumalabas. Hanggang ngayon.
It's not there. Read out the email address from the letter. Nakita mo yung letter? I C C ang nakasulat. Walang Interpol kahit uh, sa mismong uh, diffusion. Eh anong obligasyon ng Pilipinas? Kapag hindi tayo nag-comply sa isang diffusion, anong mangyayari sa atin? Hindi na tayo bahagi ng Interpol? Paparusahan tayo? May parusa po ba?
Uh, not necessarily, uh, hindi po ganon.
Kapag diffusion, what will happen?
Uh, uh, s- gaya po na nasabi ko kanina, ang diffusion po at uh, requesting for looking for wanted persons, pareho lang po na ng red notice.
Hindi po pareho yun.
Ang ang hindi lang po siya, ang pagkakaiba po niya,
Ang liwaliwanag nito. Kababasa mo lang ng Article ninety-seven, pambihira ka naman, sir.
opo, opo. May pagkakaiba nga po eh. Ah, kasi yung red notice has to be processed by the notices.
Eh, kaya nga. Eh pero di ba yung kay Congressman Arnie Teves, red notice na.
Na
Ayan, dinadaan pa rin sa proseso ng maliit at mahirap na bansa katulad ng Timor-Leste. Ayaw pa rin nila pumayag dahil ang sabi nila, dadaan muna ito sa korte natin. Ngayon tayo, lumundag tayo sa diffusion. Ano bang commitment natin? Anong mangyayari sa atin? Sinabi na natin, I C C has no jurisdiction. Tapos, uh, I C C warrant has no effect. Tama ba yun? E di ano ngayon yung Interpol? May obligasyon ba tayo sa Interpol? Diffusion pa lang to.
obligado po, obligado.
Bakit obligado? Anong mangyayari kung di tayo sumunod?
Katulad din po yan ng mga ibang red notices na hindi natin nakukuha, but obligado rin po tayo to work on that.
Ano nga mangyayari? Anong parusa? Papaluin ba tayo? Tatanggalin ba tayo sa Interpol? Iisnabin na tayo ng buong kapulisan ng buong mundo?
Hindi ko po masasagot yung gagawin ng Interpol sa atin, but uh, masasabi ko po, eh, we have to comply with both the diffusion and the red uh, notice.
You have to.
We need to, we need to, we, we need to, we need to.
At the risk of what sanction?
Ayan po yung kwan eh. We exert our maximum uh, effort to comply with those uh, requests.
Okay. Nakakagulat lang po dahil kasi eto nga may obligasyon daw, pero diffusion lang to at uh, sabi ng Interpol, first time daw nga nila na diffusion pa lang eh, lumundag na at uh, inaresto na kagad. Pero parang hindi naman to biglaan eh kasi General Marbil, may memo kayo ng March ten, di po ba? May memo kayo sa kapulisan na mag-mobilize na agad-agad. Libo-libong pulis ang pinamobilize kahit hindi pa ninyo alam na may warrant. Sabi ninyo, hindi ninyo alam eh. Asan yung memo? Nariyan kanina, di ba? Aalala po ba ninyo yung memo na yan?
But anyway, ma'am, um,
Hindi. Yung memo, tama po ba yan o mali yung binigay sa amin? ten po ang nakasulat na date.
Tama po ba yan?
Ma'am, ah, tama po yan, no? Uh, Madam Chair, no? Ang uh, preparation namin, although sabi ko nga, narinig po namin na there will be uh, possible na lumabas po yung warrant based on sa mga dumadating na news, it's a standard procedure po ng P N P na mag-prepare po in case uh, that's a part of our planning uh, process po.
Libo-libo ang minobilize na kapulisan, gumastos ang buong pamahalaan para lamang sa isang chismis galing sa Hong Kong. Sabi po ni Secretary Jonvic na chismis lang naman ang umabot sa kanila, hindi naman sila nakatanggap ng anumang katibayan eh.
Ma'am, it's a standard, uh, Madam Chair, it's a standard procedure ng, uh, ng Philippine National Police kay chismis o hindi, we have to prepare and plan kung ano pong mangyayaring eventualities po.
Pitong libo po, base sa chismis, wala kayong alam.
No, I we don't have any record ng seven thousand. I, I, I believe it.
Yun ang pinagmalaki sa dyaryo, hanggang dyaryo lang naman kami.
Uh, Ma'am, wala po kami nilalabas ng ganong karaming tao. Uh, I, be, I, I guess it's uh, more of yung pinapilaki. But I, I doubt with, the, with this number, ito lang po yung nilabas po namin tao.
Okay. So, ilan ang uh, minobilize ninyo kung sinasabi niyo labis-labis naman ang pitong libo? Sa tingin ko, labis-labis, isipin mo, chismis lang.
Ma'am, based on the numbers, uh, more or less it's a total of one hundred fifty-six. Uh, yun lang po yung ano namin. But uh, sabi ko nga dun, it's just a normal procedure po.
May mga memo pa na sumunod dyan, alam naman ninyo yun. Ito lang yung pinakauna.
Uh, Madam Chair, I have to check po yung numbers ng tao natin.
Bakit sinabi pitong libo? Nagulat naman kami. Okay lang, pero uh, ba- mabalik dito sa I C C warrant, uh, walang red notice, at uh, pati yung Timor-Leste, inisnab yung red notice, ang atin lang diffusion. Sa diffusion, ang liwaliwanag, kailangan extradition, kailangan in conformity with national laws. I think we've established that. And without uh, pounding it into the ground, can we ask now, ipakita muna natin ang video ni Secretary Remulla or yung transcript dun sa budget hearing po nung nakaraang taon. Ang liwaliwanag po at uh, maganda po ang paliwanag ni Secretary Remulla uh, Boying. Opo.
Um, but when it comes to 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 them going into the country, kung gusto ho nila pumasok dito upang manghuhuli at mag mag, mag magpasagawa ng warrant na kanila pong uh, na, na-issue po siguro ng I C C pagdating ng panahon, kailangan ho itong dumaan sa ating court system. Uh, ito po ay kinakailangan na ng isang action, action to, to enforce a warrant, uh, action to enforce a judgment. Kailangan po dumaan yan sa ating court system. Kaya hindi ho namin pakikialaman kasi yan po trabaho na ng Interpol kung talagang gusto nilang habulin yung tao na nasasakdal. Yung sabihin natin, nag-issue po ng warrant of arrest ng I C C, gusto ho enforce ng Interpol dito, pero para ho ito ay matuloy at hindi ho magkaroon ng kasuhan, Kinakailangan pumunta muna sila sa korte natin. There, there's some things that the Supreme Court would be looking at if if what was alleged in the crime would ha- would have happened if we were still members of the I C C. That is one one of the things that that can be uh, of importance to the to the courts when they do enforce a warrant, or if, if, if they will actually allow a warrant to be served in our country from an international tribunal. Ang problema nga ho ay meron hong sinasabi yung mga kaibigan natin na well-meaning naman. May two hundred families daw na gustong magreklamo, pero ang hawak daw nila walo. Pero sa walo, ang makakausap nyo dalawa lang. Tapos yung dalawa pa, wala pang wala pang ibibigay na totoong ebidensya. Napakahirap po talaga maghabol. Ang ano nga eh, yung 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 nag-hearing po ang Human Rights Committee ng Kongreso tungkol dito.